Meron kami dito yung wala kami kikakuha yung ano dito kami.
Asan yung kasama mo? Asan yung kasama mo?
Daddy, pasok po, Daddy. Sir, ano po, sir?
Asan yung kasama nung tumira sa akin?
Nandun po yung nandun sa... Umalis na po, nandun nagpunta.
Asan yung kasama nun?
Di ko, sir, kilala nandun po eh.
Putang ina, papatayin kita. Tarantado ka eh. Alam mo, nakaload na itong baril ko. Eh kung kaya nang patayin ko.
Daddy, abo ko, Daddy.
No, sige. Magkano naman lang tayo.
Si Daddy Pepe na ako sa mga sa sa kwarto.
Eh, sinasabi ko sa'yo eh. Eh, tarantado pala ito eh. Humarap sa akin, tapos tatantaduhin pala ako.
Daddy!
Hoy!
Po.
Patay ka oh. Patay ka talaga, ulo ka eh. Putang inang... Hoy! Huwag kang magtakot. Patay kang tatay ka. Papatayin ko tong anak mo eh. Oh.
Daddy!
O sige, magputukan tayo. May 45 akong bala. Tarantado ka pa, ilabas mo yung bala. Ano? Ilabas mo yung tarantado na yon.
Kuya, wala po dito, kuya. Umalis po sila, kuya. Nandun po sa baba. Nagpunta po doon.
Patayin kaya kita.
Dito to lang po. Nandyan yung babae lang nandyan. Pero wala po yung lalaki dito nag-ano sa inyo. Daddy!
Hindi ko na pag ano,
Hindi ako nandito sila kami.
ito.
Hindi ko na lang pa kami kaya. Punta sa Manila. Pwede mo na kami mag-aaral sa sanitary. Pero sabi na kami para makita ko.
Uy, tingnan mo yung isang motor, yung sa babae kasama nila, dali.
Yung lalaki.
Yung ano, yung pumasok dyan. Wala kayo, okay.